Sino sa atin ang may kakayahang huwag magpatawad o huwag gumanti at magpatawad ng 77 beses o ng walang limit? Na ang ibig sabihin, kahit na masama pa ang loob, pwede kang magpatawad. Kasi tayo sabi, huwag ka munang makipag-usap sa akin, masama pa ang loob ko. Saka na kita patatawarin pag naglubag na ang aking loob. But love and forgiveness do not depend on feelings, my dear sisters and brothers. Ang ibig sabihin, kahit na masakit pa ang loob mo, nasaktan ka pa, ay kaya mong magpatawad. At sa papaanong paraan ka nagpapatawad? Again, it's not about feelings. Katulad ng pagmamahal, it's all about action. Doing a loving act. Ang pagpapatawad po ay pumuputol, kumbaga, sa tanikala ng paghihiganti. Kung hindi ito puputulin at ipagpapatuloy sa pamamagitan ng paghihiganti, ay talagang walang katapusan ang karahasan, ang kasamaan, at ang kapahamakan na mangyayari sa mga nagkakasala.